Si Ging Freecss, ama ni Gon at isa sa pinakamisteryosong karakter sa buong Hunter x Hunter universe. Isa siya sa top nine users sa buong mundo. Pero hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na nagpapakita kung ano talaga ang kanyang main ability. At ayon sa ilang fans, baka konektado ito sa isa sa pinakamisteryosong lugar sa Hunter x Hunter, ang Greed Island. Sa loob ng Greed Island, maraming spell cards na may magical effects, teleportation, sealing, transformation. Pero ang pinaka-interesante, ang idea na ang mga ito ay base sa Nen programming, isang mataas na level ng Hatsu kung saan ginagamitan ng word-based command o parang spell incantation para gumana. At sino ang isa sa mga original creators ng game? Si Ging mismo. Ayon sa theory, si Ging ay gumagamit ng Nen style na kahawig ng spell-based magic. Maaaring ang kanyang ability ay nakabase sa verbal commands na may kakambal na restriction tulad ng paggamit ng return card, accompany o book-bound spells. Kaya niyang mag-cast ng effects tulad ng instant movement, concealment, item manipulation, basta tumutugma sa set ng rules na siya mismo ang nagtakda. Ito ang dahilan kung bakit sinabi niya kay Pariston na madali niyang kopyahin ang ibang Hatsu dahil flexible ang system niya. Nung tinanong ni Pariston kung paano niya nagawang gayahin ang ability ng ibang tao, simple lang ang naging sagot ni Ging. Kaya kong ireplika ang kahit anong ability basta't naiintindihan ko ang kondisyon. Pero teka, di ba parang ganito rin ang principle ng spell card sa Greed Island? Kapag alam mo ang kondisyon, pwede mong gamitin ang effect. Hindi kaya ginagamit ni Ging ang concept ng Greed Island sa totoong mundo na parang bit-bit niya ang spell system sa labas ng game? Si Ging ay hindi simpleng fighter, isa siyang researcher, explorer at programmer ng Nen. Kung merong taong may kakayahang i-program ang sarili niyang Nen para mag-behave tulad ng isang spell system, siya yun. At kung connected man ang kanyang ability sa Greed Island, hindi lang yun nostalgia. Ito ang simbolo ng kanyang ultimate knowledge sa mechanics ng mundo. Literal na ginawa niyang magic ang Nen. Kung totoo man ang teori na ito, ibig sabihin si Ging ay may isa sa pinaka-complex at unpredictable na Hatsu sa buong Hunter x Hunter. At kung mapupunta man siya sa harap ng isang kalaban, ang tanong lang ay anong spell ang gagamitin niya sa'yo. Kung gusto mo pa ng ganitong content, mga matitinding theory, analysis at Hunter x Hunter breakdowns sa Tagalog, subscribe ka na at samahan mo kong tuklasin ang mga sekreto sa likod ng Nen, Hunters at Dark Continent.